Chicken 1 to command, Chicken 1 to command, come in, command.
Go ahead, Chicken 1. What is your status?
We have spotted a bunch of hotties here, requesting permission to engage.
Alright, Chicken 1, you're clear to engage.
Alright, boys, we have a go. We're going in. Follow my lead. Ayan guys. <laughs> Ipinasok na natin yung ating mga rooster.
<laughs> Joke lang. Ay, nagkakatuwaan lang. Kaya mga kabokals, so ipinasok na natin yung ating tatlong dominant CC. Ayan. And they are now engaged. <laughs> Ito kasi napansin ko guys, sobra pong bumaba na yung production. Hindi na tayo nakakaisang tray sa isang araw. Kaya naisip ko dito na lang natin gagawin yung breeding natin. Magiging double purpose po. Siguro mga isang buwan, 1 month from now, mag-start na po ako magbenta ng fertile eggs. Or magsasalang pala muna ako ng para sa akin. And then after nun, magbebenta na tayo ng fertile eggs. And then pagka lumagpas po yung itlog, pagka lumagpas po ng let's say 4 days, hindi nabibili, ay ibebenta natin as stable eggs. So ganun po ang game plan. Yan. Pero ito, ginawa ko pong isinama ko na yung mga rooster kasi para din po magamit natin yung area nila. Kasi nagkukulang tayo sa mga area kung saan natin mailalagay yung mga ibang manok. Nagsisiksikan po sila. So, umiisip din po ako ng paraan para maano, maisaayos po lahat at napakainit kasi namamatay nga po yung ating mga kabir. Kailangan natin silang mailagay sa maayos-ayos na area. Dito naman po sa mga DeKalb Brown, wala naman po tayo nagiging problema masyado rito. Yung isa lang na namatay nung nakaraan. Pero isolated case naman po yun. Ang talagang namamatay sa atin, yung mga kabir. Si Kokey, isolated case lang din naman si Kokey. Sa mga Rhode Islands, wala naman po tayo namamatay. Yung kabir lang po talaga ang nauubos. Siguro mga 9 na po ang namamatay na kabir na atin. Yung iba hindi ko na nado-document, pero nasa 9 na po na hen plus yung dalawang rooster natin na kabir. So talagang kabir po ang mahina talaga sa init. So ito naman, ito kasi may mga nagsasabi po na Tanggalin ko na daw ito. Hindi kasi po pwede mga kabokals. May purpose po yan po sa mga hindi nakapanood. May purpose po yan kaya may takip po yan. Kasi sa kabila po niyan ay gawaan ng pintuan. Nag-i-spray po sila ng barnes. Barnes ha, yung pang-barnes ng ano, ng mga kahoy. Maano po ang amoy nun, malakas ang amoy. Umaabot po dito. Umaabot po ang amoy dito. And then may time po, pagkatuloy-tuloy ang spray nila, pati yung parang hamog o parang usok ay umaabot dito. Kaya yan po ay pang-intercept natin. Interceptor po <laughs> yan. Interceptor po yan ng chemical. So, hindi po natin po pwedeng tanggalin yan. Yan naman po eh, hindi naman po nakakaharang talaga ng hangin yan kasi ayun, yan lang dito part lang naman po ang may takip tayo. Ayan. And pagdating naman po dito sa kabilang side ay open na tayo. Ayan, open na po tayo dyan. Open na po. So, hindi po yan ang nagiging problema. Ang problema po talaga yung panahon. Talagang sobrang init. Kahit tanggalin ko po yan, mainit pa rin. And yun nga, yung epekto po ng chemical sa ating mga alaga in the long run is mas marami po mawawala sa atin. Sigurado, sigurado po magkakaroon po ng epekto sa mga hayop yung araw-araw po nila naaamoy yung chemical. And then may mga kambing pa tayo, ito. So sila din po ay delikado rin po sa amoy ng chemical. So yan po mga pinoprotektahan natin. Kaya meron po tayong harang dito. Ayan. Hindi po natin po pwedeng tanggalin. <laughs> Kasi mga may nga nagsasadya. Siguro hindi nila alam yung purpose kung bakit naglagay ako niyan. Ayan po. May purpose po yan. Hindi ko naman po ilalagay yan kung wala pong purpose yan. <laughs> At ginastosan din natin. Ayan. So ito na. Nandito na po yung ating mga Delta Force. Yeah, Delta Force. Ayan, tatlo. 10 yan sila binili ko eh. 10 sana yung sila binili ko. Kaya lang, namatay yung 7. So sila yung natira, mga Elite Force yan. <laughs> Ang mga Elite Force na din. Ano? Ayan. Actually guys, tinesting ko na yan. 2 araw na sila dito. <laughs> 2 araw na po sila dito. Tinesting ko na yan. Tinesting ko muna kung mangangain ba sila ng itlog. Kasi doon sa kung saan ko sila pinalaki, yung isang free range area, kinakain nila yung itlog ng mga kabir. Ngayon, tinesting ko muna sila dito. 2 days na nga. Kung kakainin nila kasi may nagda-drop po sa lupa eh. May mga nag-iitlog sa baba. So far, hindi naman po. And yung mga nasa pugaran, ay hindi naman din nila ginagalaw. So, kaya kasi yun pong iniingatan ko din kaya hindi ko sila basta-basta maisama dito sa karamihan. Gawa nung baka kainin, tukain nila or kainin nila yung mga itlog ng hens. So, so far so good naman, hindi naman po nila ginagalaw. Kaya ayan, dineploy na natin sila dito. Ah, taas lumipad na ito mga ano, mga kabokals. Oh. Ang taas lumipad. Ito ka. Balik daw, balik. Balik.
Balik doon. Itong mga 5 months old natin guys, malapit na rin ito umitlog kasi marami na rin umuupo dyan. Hindi pa naka-layer feed yan ha, pero marami na po umuupo. Yan, so pakain naman tayo sa kanila. Ito, napakain na natin. Yan, napakain na natin sila. So ito naman yung mga dumalaga natin. Ayan mga kabokals. So mukhang timing po yung ating pagkaka-release ng mga dominant CC natin na rooster. Kasi ito, our first egg dito sa ating mga batang Dekalb Brown. Give me that egg. <laughs> Ayan guys, mga kabokals, oh, ang ating unang itlog. Our first egg galing sa ating mga 5 months old pa lang na Dekalb Brown. Oh. Kalalabas pala sa puwit, oh. Oh guys. Kalalabas pala sa puwit. Sa'yo ba to? Is this yours? <laughs> Yan. Mga kabokals, sakto-sakto. So, ito ay nag-uumpisa na sila mag-lay ng eggs. Nagda-drop na, oh. Unang-una, oh. Virgin na virgin, mga kabokals. Ayos. And karamihan sila sa kanila ay umuupo na. And ito, in fairness mga kabokals, ha, naka-Integra 3000 pa lang ito. Hindi pa ito naka-layers. Pag ito inilayers natin, lalong mangingitlog sila. Pero, check ko muna yung records ko. Titignan ko muna yung ika 6 months nila. Kasi nakalimutan ko kung kailan talaga ang saktong 4 months nila. Doon sa base sa pagkakabili natin kay Sir Juan, doon tayo magbabase ng 6 months. Kasi gusto ko 6 months ako mag-start ng layer feeds. Ayan. Again, sabi ko nga mga kabokals, habang nagpapakain tayo kahapon, hindi naman po tayo technical. Ito naman po yung mga sarili ko lang mga pamamaraan. So, yun ang gusto ko eh. <laughs> Ano ba? Yun ang gusto ko eh. <laughs> Walang basagan na drip na joke lang. Yun ang gusto ko eh. 6 months po akong mag-start ng layer feeds. So yan, titignan natin yung mga records natin mamaya. Pero ito, nag-start na siya mag-lay ng egg. At wala pang layer feeds yan, mga kabokal. So saktong-sakto ang ating pagkakalagay ng ating mga dominant CC kasi pagka ito nag-produce na to mga to, which is malapit na kasi meron na yun, malapit na malapit na yan. Dito na tayo kukuha ng mga pang table eggs. Dito na tayo kukuha ng pang table eggs. And then, dito tayo kukuha ng mga pang-breed na, pang-breeding materials.
Kasi marami pong naghahanap ng fertile eggs. Kaya ito, mag-start na po tayong mag-produce ng fertile eggs. Ayan o, ina-announce ko na mga kabokals kasi ito na, nangitlog na yung ating mga 5 months old. So pagka nakakaisang tray na tayo sa kanila, po pwede na tayong dun sa kanila kumuha ng pang table eggs natin para patuloy natin masupply yung ating mga suki na consumer. And then para naman po ma-supplyan din natin yung mga napakarami nag-i-inquire po ng fertile eggs at saka mga sisiw. Pero I prefer fertile eggs na lang muna eh. Kasi wala pa tayong malaking incubator para po tayo ay makapagbenta ng mga sisiw. So ang katotohanan to, pinakamalapit sa katotohanan po <laughs> eh, yung fertile eggs, yung po ang maibebenta ko sa ngayon. Pero sa mga sisiw po, medyo may challenge pa tayo dyan, medyo malayo pa yan kasi ang ating mga incubator naman, mga DIY natin is hindi naman ganun kataas ang hatching rate. Eh yung capacity po nila eh 30, 40 lang. So hindi po ano, parang hindi practical na gawing negosyong sisiw kung yung pa lang po ang ating gamit na incubator. So dun muna tayo sa fertile eggs. O ayun oh, nag-drop na oh. Ito sinasabi ko mga kabokals, kaya ako malakas na loob ko na i-release yung ating mga dominant CC. Kasi ano, hindi nila ginagalaw. Kasi ang worry ko nga nung una is baka tukain. Kasi habang pinalalaki ko yung mga yan, may experience po sila na nakakain sila ng itlog no mga Dekalb Brown, o mga kabir. Nakakain sila ng itlog, yun yung kasama pa nila yung mga kabir. Doon sa, nung ano pa yon, nung wala pang bubong yun, nung nandiyan pa sila. Nakakain sila ng itlog. Kaya yun ang worry ko, kaya hindi ko sila basta-basta mai-release dito. Kasi baka kainin nila yung itlog ng mga Dekalb. Pero ayan, isang patunay po na hindi nila ginagalaw talaga. Na ano na sila, nagbagong buhay na sila. <laughs> Nagbagong buhay na mga kulapo. Do you have some eggs here? Ayan oh, oh dami. Pero ito guys oh, mga kabokals, maliliit talagang ibinibigay oh. Maliliit, sobrang init kasi. Yan, pero ito yung mga modification na ginawa natin. So yan, naglagay tayo ng trapal dito. Hindi ko lang ibinaba lahat para yung hangin ay papasok pa rin dito. Yan, papasok pa rin yung hangin dyan. Kaya yan, kalahati lang. Yan naman ay nasasangga na yung trajectory ng araw pagka bandang alas 2, alas 3. Nasasangga niya na. And then syempre yung tubig nila, palagi pong meron tubig yan, hindi po pwedeng mawala yung tubig na yan. Ayan oh. Meron na naman dun mga kabokals oh. I see some eggs here. <laughs> Oh. Oh, teka. Give me the egg. Ayan, eggs is everywhere.
Palagay ko, ito mga nangingitlog na ito, mga bago ito. Ito yung mga dating hindi nangingitlog. Kasi marami ako nakikita ngayon na hindi umaakyat sa pugaran dyan sa lapag ng itlog eh. Mga baguhan to, yung mga dating hindi nangingitlog. Ngayon eh nangingitlog na siguro. Yun naman ay aking haka-haka lamang. <laughs> Haka-haka lamang. Ayan mga kabokals. So yun po. Abang-abang lang kayo. I-announce ko po ito. Hindi po tayo tatanggap ng mga reservation sa ngayon ha. Ayoko na po kasi yung mga <laughs> may mga reservation, reservation tapos pag kinontak mo na hindi na makakontak. Ano na lang po, abang na lang po kayo sa YouTube channel ko. I-announce ko naman po yun kung may available tayo. Pero doon sa mga reservation, sa ngayon ay wala muna. Ngayon, kung talagang kayo po ay desidido or talagang gusto niyo po magpa-reserve ng fertile eggs, yan, PM po kayo sa Kabokal's Farmer. Kaya lang may deposit po. Hihingi po tayo ng deposit. Pero yung verbal lang na chat-chat lang na reserve mo ako ng ganito, wala po munang ganun. Ano na lang po, tawag dito. Abang-abang na lang po kayo pagka may available, announce ko and then PM kayo. Ganun lang po muna. Yan. Hindi naman po muna tayo masyadong tatanggap ng reservation. Kasi nagkakaroon po ako ng problema sa ganun eh, na nade-decline ko yung iba and then eventually yung unang nagpa-reserve ay hindi naman kukunin. So, diba? Sayang lang. So, first come, first serve basis na lang po muna tayo. Para po hindi, everybody happy. <laughs> Sabi nga. Ayan, mga kabokals. Looking good. Kaya lang, itong problema natin. Yung ating mga kabir at Rhode Islands ay nagkakasakit. Ayan, oh. Lahat po yan ay nandyan sila lahat. Lahat sila nandyan. Ayan, kula po. May mga halak, saka pisik. Kaya ito, gagawa po kami ng ano doon, ng enclosure, may net doon sa likod. Sa ilalim ng puno ng mangga kasama ng mga pato. Ilalagay ko sila lahat doon, ilalayo ko sila sa mga DeKalb Brown. Kasi nakadikit nila yung mga DeKalbs eh. Ilalayo po natin lahat yung mga yan. Yung pong susunod natin project, ano na, mamaya magpapakuha na ako ng kawayan, saka ng mga ibang materyales. May net pa naman ako dyan eh. Pero yun, i-vlog naman po natin yun. Pero ito, ang idea po nito is mailayo po sila dito sa mga DeKalb Brown. Dadalhin po natin sila doon sa dulo, sa may lilim ng puno ng mangga. Kasi nga, ito yung mga nangangamatay natin, yung mga kabir saka Rhode Island natin. Na-heat stroke, kaya lang ngayon, ang nakikita kong problema is yung halak sa kapisik. Meron sila halos lahat. Kaya kailangan mailayo sila sa mga DeKalb Brown sa lalong madaling panahon. At yun, magpapagawa tayo. Pero Sa susunod na vlog naman po yon. Ito lang po muna yung aking maipapakita sa inyo. So far, wala naman po namamatay. Mga kahapon wala namatay, okay naman. Yun nga lang ang nakikita kong problema ngayon is yung nga nagkakasakit sila sa init na rin. May mga kaibigan ako mga sabongero dito. Parehas sa problema nila mga kabokals. Halak. Halak saka yung nagluluhang mata. Parehas po. Dahil sa init po yun. Hindi po talaga maiwasan dahil sa init. Kaya ayan, ilalagay ko sila dun sa lilim ng puno ng mangga na yun. Ayun, yung malagong dahon na yan. Sa ilalim niyan. Diyan sila ilalagay. Maglalagay po tayo ng enclosure dyan. And then bububungan natin ng maliit para silungan nila. So doon na sila pipirmis. Ang mangyayari dito, mawawala na po siguro lahat ng manok dito sa mga kambing. Magiging exclusive for kambing only. <laughs> Magiging exclusive for kambing only na lang po yung area na yan. Yan po ang idea. I-move natin lahat yung mga manok natin doon. Para sila ang magiging divider ng mga Dekalb Brown natin. So wala pong kadikit yung mga Dekalb Browns natin na ibang lahi. Katulad ng Rhode Island at Kabir nga. Para kung magkasakit man, ay hindi sila magkakadikit. Hindi magkakaroon ng chain reaction, baga, parang ganun. Makakaiwas tayo sa chain reaction ng pagkakasakit ng ating mga alaga. And then itong bota ko, this is exclusively for Dekalb Brown use only. <laughs> Ayan, pan Dekalb Brown lang yung mga kabokals. Nagpapalit tayo upon entry doon sa gate ng entrance natin ng area ng mga Dekalb Browns. Nagpapalit tayo ng bota para hindi natin madala dito yung sakit. Kasi ayun nga, nag-iingat tayo. Ito ang pinoproteksyonan ko. Ito ang bread and butter natin. Ito ang mga Dekalb Browns eh. Ito ang ating tinapay at mantikilya. <laughs> Ayan mga kabokals. So, yun po ang aking update. Good timing, good choice yung aking pagkaka-deploy. Pagkaka-deploy ng tatlong rooster natin kahapon. And ito nga, nag-drop na ng egg yung ating mga bagong Dekalb Browns.
Ayan mga kabokal, so abangan nyo po yung ating coming soon na bagong produkto, yung ating fertile eggs. Ayan. So, ito linawin ko lang po hindi ko po sinasabing pure Dekalb Brown ang ating ibebenta. Ito po ay crossbreed Dekalb Brown dominant CC. Ayan. So para hindi po tayo makot, baka isipin po ng iba na nagbebenta po tayo ng hindi pure na Dekalb Brown. Hindi ko po sinasabing pure Dekalb Brown. Ito nga po ay crossbreed at ito po ay tatawagin natin na Dekalb Bow. Ayan. <laughs> So kung kayo po yung order ng fertile eggs, ang order niyo po sa akin ay fertile eggs ng Dekalb Bow. Ayan ha. Malinaw tayo dyan mga kabokals, hindi po tayo nagbebenta hindi po natin sinasabi na pure Dekalb Brown ang ating ibebenta. Ayan, so Ayun po, abangan niyo po yung mga changes and yung mga project po na gagawin natin dito sa likod kung saan natin ililipat yung mga manok. Ayan. Abangan niyo po kasi bago naman po ako magbenta ng fertile eggs, ay susubukan ko muna yan. Magsasalang muna ako ng para sa akin para din makita natin yung fertility rate at saka yung result po ng pag-cross ng dalawa. Pagka nakita ko na po yung result, saka po ako magbibitaw ng mga pambenta. Abangan nyo lang po mga kabokals, bago tayo magtapos, shout out po muna kay Sir Nino Kabatbat, OFW from Italy. Ayan, thank you sir. Thank you for watching. And kay Joshua Palarpar. Ayan, Joshua Palarpar. Shout out sir. And kay Sir Aaron Paul Estigoy, taga Quezon City. Ayan, shout out sir, shout out. Nag-uumpisa pa lang din sila magmanok. Tuloy nyo lang po yan. Yan. Lahat naman po tayo nagsisimula sa maliit pero eventually ay lalaki din po yan. Yan, shout out kay Sir Aaron Paul Estigoy, taga Quezon City na nagsisimula pa lang pong mag-alaga din ng mga heritage chicken. Ayan, so maraming salamat syempre sa ating mga solid kabokals. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. And sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat po. Syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, thank you po. Ingat po kayo dyan. Ayan, maraming salamat mga kabokals. So muli, ito ang inyong kabokals farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!